Yung mga suot mo, parang hindi ka customer dito. Hoy, bawal manlilimas dito. Kaya talaga mga hampas lupa kayo, wala kayong ibang mapuntahan kundi yung mga restaurant na may wifi. Mag-order ka muna sa halagang 20,000. Bibigyan kita ng wifi.
Pasensya ka na naman.
Anong pasensya? Hindi! Yung mga ganyang suotan, walang pera yung pambayad. Alam mo ba yun? Kuya Apple, ganyan pa smile mo, makinig ka, tumingin ka nga sa akin. Tuturuan kita ng tamang paraan at paano mag-serve dito sa...
Eh kasi, inaano na po to ng customer. Nagmamadali siya kanina. Sabi niya, i-serve daw to agad.
Mamaya na manghihingi yan ng ice water, no? Ako, pabayaan mo siya. Tingnan mo nga, oh. Parang hindi naman mayaman yan. Yung aasikasuhin mo, yung mga taong mayaman, yung marunong magbayad. Yung mag-order ng maramihan para malaki din yung tip mo. Hindi ako sa nagmamagaling, ha. Pinagsasabihan lang kita kasi alam ko naman na ako yung pinakamagaling na waiter dito. Pinagsasabihan lang kita. Yung mga nagdadamit na kagaya ng iba dyan, yung mukhang di mayaman, pabayaan mo yan. Walang perang pambayad yan dito. Asikasuhin mo yung mayayaman. Hi, sir.
Hello. Kumusta ang trabaho?
Okay lang po. Ako, super okay kasi alam ko namang excellent ako sa trabaho.
Oo. Alam ko naman yan dahil
Hindi ko lang alam dito kay Apple. Patanga-tanga to eh.
dapat lagi mo siyang susundin tungkol dun sa mga inuutos niya sa'yo. Para maging magaling ka din kagaya niya. Okay. Siya nga pala, may dadating na bisita si boss ha. Kapatid niyang babae na mayaman. Galingan niyo. Doon magbebase si boss ng promotion para doon sa company na. Okay ba yan?
Areglado yan, sir.
Okay po, sir.
Pagsabihan mo to, sir, kung sino-sinong ini-entertain. Kaya mahirap yung pumapasok na customers. Akala siguro pipitsugin tayo dito dahil dito kay Apple.
Lahat naman nagkaganon.
Huwag ko dyan.
Sige lang, basta pag may ano, asikasuhin niyo mabuti yung mga customer ha. Okay.
Sige pa.
Uy, ayos to ah. Ganda ng restaurant. Init. Oh, lucky number. Init talaga. Grabe talaga tong init is Dubai.
Excuse me. Ba't nandito ka?
Ay, customer po ako. Kadadating ko lang po.
Customer ka o nagbebenta ka?
Hindi po, wala akong benta. Customer ako.
Yung mga suot mo, parang hindi ka customer dito. Hoy, bawal manlilimas dito. Bibigay ko sana to sa'yo, kaso lang, sinasayang mo yung oras ko, parang hindi mo naman nata afford kung anong nandito.
Grabe naman po kayo. Kakaupo ko lang. Tsaka galing ako dun sa bus stop. Naglakad ako papunta dito kasi ito yung sinend talaga na location ng kuya ko.
Kuya mo?
Opo.
Baka nagkakamali ka. May karinderya dun sa gilid, oh. Baka yun yung tinutukoy ng kuya mo.
Hindi po. Ito po yung sabi niya, lagatlat.
Ano ba kailangan mo?
Order po ako ng tubig.
Oh, tingnan mo, tubig nang orderin mo.
Wala ka nga talaga pambayad, diri mo, bag mo, bayong. Eh, pera ka ba talaga? Umalis ka nga dyan, baka mamaya may dumating dito na mayayaman eh. Makita ka pa. Ginatsap eh. Umalis ka na. Hi, ma'am. Good evening. Umalis ka na. Umalis ka na. Oh. Ma'am, dito ka po. Thank. Order po kayo, ma'am.
Grabe naman.
Hi, ma'am. Hello po. Ah, magandang gabi po. Sige, upo po kayo dito.
Kausap mo po ako?
Opo, pasensya na, hindi ko po kayo agad naasikaso. May hinuhugasan lang kasi ako doon.
Ay, okay lang po.
Sige po, akin na po yung gamit niyo.
Ay, salamat po. Buti ka pa, ate. Ini-entertain mo ko yung isang babae doon, grabe. Sinigawan pa naman ako, tsaka gusto niya akong paalisin dito. Doon daw ako sa karinderya. Nagkamali daw ako ng location.
Naku, huwag niyo na pong pansinin yun. Sige po, ma'am, ano po yung order niyo?
Sige po. Ano po yung best seller niyo dito? Yung pinakamahal?
Meron po kaming special bulalo, meron din pong crispy pata, marami po, kare-kare. Kayo po, ano po ba yung gusto niyong i-order?
Basta yung pinakamahal na best seller niyo. Kuya ko naman yung magbabayad nun eh. Tsaka ito po, ito. Dalawa nito.
Ah, sige po.
Yan.
Serve ko na lang po yung tubig niyo, ha?
Sige po, hintayin ko.
Saglit lang po.
Thank you po.
Ay, hi, ma'am. Good evening. Ma'am, ito nga po pala yung menu. Ganda-ganda mo naman, ma'am. Bagay na bagay ka dito sa Ay, ma'am, ito po yung specialty namin ngayon.
Ano ba? Hindi ba ako pwedeng pumili ng tahimik? Iingay, buha nga mo eh.
Hindi, ma'am. Sinasabi ko lang po kung ano po yung bestseller.
Sumasagot ka pa, ha? Dapat na sumasagot ka? Customer is always right.
Huwag po kayong magalit, ma'am. Ang ganda-ganda niyo.
Sabi ko, di ba huwag ka sumagot? Masagot ka ba talaga?
Sasabihin ko lang po sana na napakakinis mo, ma'am.
Ah, eh! Alam ko. Hindi mo kailangan sabihin sa akin yun. Matuto ka kasi mag-skincare. Tignan mo yung... Ewan ko sa'yo. Tatrabaho sa restaurants.
Tagal naman ni kapatid. Ay, ma'am! Meron po ba kayong wifi dito? Pakunik naman po kasi kailangan kong i-chat yung kapatid ko eh. Kanina pa ako naghihintay.
Aha! Kaya pala nandito ka pa kasi gusto mo mga internet, no? Kaya talaga mga hampas lupa kayo, wala kayong ibang mapuntahan kundi yung mga restaurant na may wifi. Mag-order ka muna sa halagang 20,000. Bibigyan kita ng wifi.
Nag-order na po ako.
Ikaw magbabayad?
Hindi.
Ba hindi? Tsaka ba't nandito ka pa? Di ba sinabi ko sa'yo lumayas ka?
Excuse me po, ma'am. Water po.
Thank you po.
Di ba sinabi ko sa'yo huwag mo bibigyan ng kahit ano yan? Umayos ka nga. Paano ka ba promote niyan kung ganyan yung ugali mo? Hindi ka nakikinig. Ano na nasasabihin ng mga tao dito? Na nag-entertain tayo ng mga taong walang pera? Mga taong hampas lupa na galing sa squatter?
Grabe ka naman, Pao. Pag ganun, doon na lang tayo sa gilid mag-usap. Nakakahiya sa customer.
Yung...
Pasensya ka na, ma'am, ha?
Anong pasensya? Hindi! Yung mga ganyang suotan, walang pera yung pambayad. Alam mo ba yun?
Experience na natin yan, di ba? May mga nagpapasok dito sa wala namang pera, walang pambayad. Di ba yung mukha niya, no? Parang galing bundok. May mga dala-dala paminta pa.
Sige na, Ate Pao. Ito nga po pala, ma'am, yung password, ha?
Hindi mo bibigyan ng wifi ang babaeng yan. Di ba mayaman ka? Mag-data ka. Tsaka ikaw, huwag kang tanga-tanga. Kung magbibigay ka ng password dyan sa babaeng yan na walang pera, hampas lupang yan, babawasan ko yung sahod mo ng kalahati at bibigay ko dyan sa charity nila. Walang pera. Halika nga dito.
Kamusta? Nakita niyo na ba yung kapatid ni boss?
Hi, sir.
Parating na si boss ha? Naasikaso niyo ba?
Opo, sir. Walang problema. Ay, si ma'am yung ano, mukhang mayaman.
Yung mayaman.
Oo, inasikaso ko. Yung mabait, di ba?
Magaling.
Pero alam ko naman may pera yun eh. Tsaka alam kong yun yung kapatid ni sir. Kasi, tingnan mo, mukhang mayaman.
Magaling.
Di kagaya mo si Apple. May pulubi na pumasok, nangihingi ng tubig. Binigyan ba naman? Mamaya makita yun ni ma'am. Tapos sabihin, nagpapasok tayo dito mga pulubi, no? Mga walang pera. Mga mahihirap na yun, walang pera yan, walang pambayad yan. Basta sir, nasabi ko sa'yo, pati ikaw, makinig ka, dapat matuto ka. Matutuwa talaga si sir sa ginawa ko sa kapatid niya. Kasi inalagaan ko siya. More than VIP pa.
Mabuti kung ganun. Matutuwa si boss.
Magandang gabi, Badir.
Hello, boss. Good evening. Si boss.
Hi.
Gandang gabi po.
Badir, kamusta yung mga crew natin?
Ito nga po, sinasabihan ko, maayos naman.
Nga pala, inasikaso niyo ba yung kapatid ko?
Ay, oh, boss. Inasikaso ko. Ang ganda ng kapatid mo, boss, ha? Tapos makinis pa. Di kagaya nito si Apple. Nasikaso yung customer na parang wala naman yung pera eh. Binigyan lang ng tubig.
Ah, ganun ba? Badir, mukhang may napipisil na ako about sa promotion ah.
Ako din, boss. Kung ako sa iyo, kung ang pipiliin natin eh, si Pau, dahil matagal na siya dito at alam niya na lahat ng gagawin dito sa bar natin.
Ah, ganun ba? Good job. Dahil dyan, namimili na ako.
Ayos.
Wait lang, sir, ah. Sorry. Hoy! Babae nga paslupa, ba't nandito ka na naman, di ba sinabi kong umalis ka dito?
Ay, ma'am, may nakalimutan po ba kayong order?
Ay, wala po. Okay lang po ako. Ah, gusto ko lang kausapin yung boss niyo.
Wait lang, ate. Huwag ka munang magano. Ba't mo kakausapin si boss? Eh, madudumihan yung boss namin. Ano ba yan? Ate, huwag mo sayangin yung oras mo dito. Wala kami mabibigay sa'yo.
Pau, bakit ganyan ka makitungo sa ibang customer?
Eh, kasi sir, nagsasayang lang tayo ng oras eh. Eh, wala naman pambayad yan eh. Kasi hindi lang naman ngayon nangyari yan. Pang ilang beses na may pumupunta dito, tapos ang ending, nanghihingi lang ng pera. Ano ibibigay namin? Baka mamaya, ma-hold up pa tayo dito. Ano ibibigay namin?
Di mo ba alam, Pau? Yung sinasabihan mong mahirap, kay kapatid ko.
Kapatid mo. Ay, sorry sir.
Sorry?
Alam mo, Pao, ang buong akala ko, ikaw yung aasahan ko sa restaurant na to eh. Hindi nababase sa itsura o kasuotan ang pagtrato sa isang customer. Kahit sino, welcome dito sa restaurant na to. Ang di welcome sa restaurant na to ay ang mapanghusgang katulad mo. Kaya, tatanungin ko yung kapatid ko. Eden, sino gusto mo ma-promote sa dalawa?
Siyempre, kuya, yung pipiliin ko yung mabait tsaka marunong makipagtungo sa mga customer. Tsaka, paano tayo unat kung katulad niya yung pipiliin mo? Siyempre, dito ako kay Apple, kuya. Siya piliin mo.
Pao, narinig mo yon? O ngayon, anong gusto mong gawin kay Pao?
E di, paalisin dito, kuya.
Pao, last day mo na ngayon. Apple, congratulations. Bukas mag-report ka sa akin. Ikaw na ang bagong supervisor sa bago kong branch.
Salamat po.
Galing mo, kuya.